Liwanag sa Dilim, Misteryo ng Capiz, Kwento ng Kababalaghan at Pag-asa. Noong unang bahagi ng dekada 90, sa isang maliit na baryo sa Capiz, nagkaroon ako ng pagkakataon na makilala ang isang matanda na nagngangalang Lola Adelina. Siya ang nagkwento sa akin ng mga nakakatakot na karanasan sa kanilang lugar. Malamig na gabi, habang kaming dalawa ay nakaupo sa malapad na silyang sa tabi ng pintuan ng kanyang bahay, magsisimula ang kanyang kwento. "Saksihan mo," ani Lola Adelina, "ang mga hiwaga at kakaibang pangyayari dito sa Capiz. Isa itong lugar na may sariwang galang sa kababalaghan." Nang makarinig ako ng ganoon, hindi ko alam kung dapat akong matakot o maging mapanaginip. Isang gabi, sa may dalampasigan ng baryo, may isang lalaki na nagngangalang Mateo ang naglakbay pauwi matapos ang isang malupit na bagyo. Sa kadiliman ng gabi, siya ay biglang napansin ang malakas na hampas ng alon sa baybayin. Nakita ni Mateo ang tila umuusal na anino ng isang babae, na may mahabang buhok na basa sa tubig at puting damit na lumulutang. Tumayo siya doon, di malayang tinatahak ni Mateo ang landas patungo sa misteryosong babae. Tinanong ni Mateo, "Sino ka?" Subalit, walang anuman ang naging tugon niya. Sa halip, lumakad siya palayo na tila ba hinahatak ng mga alon. Matapos ang ilang sandali, napagtanto ni Mateo na siya ay naglakbay sa kakahuyan at parang walang anuman ang nangyari. Nang bumalik si Mateo sa kanilang baryo, doon lang niya na-realize na matagal nang patay ang babae na kanyang nakita, isang bayaning nalunod ilang taon na ang nakararaan. Mula sa kwento ni Lola Adelina, nasilayan ko ang bahay ng pamilyang Buenavista, na tanyag sa kanilang pook bilang isang tahanan ng mga multo. Kwento ni Lola, sa loob ng bahay, madalas marinig ang malamlam na tinig ng isang sanggol, kahit walang baby sa lugar na iyon. Isang gabi, isang guro na nagngangalang Giselle ang nagtangkang pumasok sa bahay na iyon para alamin ang katotohanan. Nakatanim sa kamay niya ang isang maliit na kandila habang yumayakap sa kanyang Biblia. Habang naglalakad si Giselle, biglang nag-iba ang temperatura, at naramdaman niyang mayroong kakaibang presensya sa kanyang paligid. Tinatanaw niya ang mga bintana na mistulang may mga mata na nakatitig sa kanya. Marahil ay hindi siya handa sa kanyang mga nakita, isang anino ng isang bata ang sumulpot sa kanyang harapan. Ang maliit na boses ay bumulong, "Gusto ko lang ng kalaro."
Isang pangyayari na nag-iiwan ng takot at pagkamangha sa mga puso ng mga nakakarinig ng kwento. Paumanhin at naubusan na ako ng oras para sa kwento, subalit hinihintay ko ang iyong utos na ipagpatuloy ito. Hindi mapakali si Giselle matapos ang kanyang nakakatakot na karanasan sa bahay ng pamilyang Buenavista. Ang bata na bumulong sa kanya ay tila naglaho na parang usok. Ngunit ang nararamdaman niyang malamig na hangin na dumarampi sa kanyang balat ay hindi naglalaho. Parang mayroong hindi tanggip na nilalang na nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Sa mga araw na sumunod, naging malimit ang kanyang pag-uwi ng gabi. Palagi siyang may bitbit na rosaryo at may taglay na takot na hindi kayang ipaliwanag. Subalit, sa bawat hakbang niya patungo sa kanyang tahanan, tila ba may isang di kilalang entidad na sumusunod sa kanyang anino. Isang umaga, habang naglalakad si Giselle patungo sa paaralan, nakaramdam siya ng malamig na hagod sa kanyang leeg. Bumulaga siyang tumingin sa paligid, ngunit wala siyang nakitang tao. Nagtulak na siya sa paglakad, subalit nagkaroon siya ng pangamba na parang may nakakasunod sa kanyang landas. Nagtatakbo siya pauwi, ngunit kahit gaano kabilis ang takbo niya, tila ba patuloy pa rin siyang kinukulit ng anino mula sa kanyang nakaraang karanasan. Isang gabi, habang natutulog si Giselle, biglang nagising siya sa malakas na tibok ng kanyang puso. Napagtanto niyang ang kanyang paligid ay puno ng kakaibang lihim. Tinangkang bumangon, ngunit parang may hindi nakikitang puwersa na nagpapabagal sa kanyang kilos. Marahang umangat ang kanyang katawan, at sa kanyang harap ay nakatayo ang mukha ng bata na bumulong sa kanya sa bahay ng pamilyang Buenavista. Ngunit ang ngiti ng bata ay nag-iba at tila ba napuno ng malupit na galit. "Bakit ka umiiwas?" Bulong ng bata, habang unti-unti itong lumalapit kay Giselle. Ang takot na nararamdaman niya ay parang sumasabog, at sa bawat hakbang ng bata, tila ba napapalibutan siya ng dilim. Hindi siya makapaniwala sa pangyayaring iyon, at tila ba ang buong silong ng kanyang kwarto ay nagiging isang lugar ng kadiliman at pag-iral ng di kilalang nilalang. Pagmulat ni Giselle, natagpuan niyang mag-isa na siya sa kanyang kwarto, ngunit may tila pagbabanta na kanyang nadama. Naisip niyang wala nang ligtas ang lugar sa kanyang kapaligiran. Ang anino ng bata ay hindi na tila babala kundi isang seryosong banta. Hindi mapakali si Giselle matapos ang hindi kanais-nais na karanasang iyon.
Hindi na siya mapakali sa kanyang sariling tahanan, anuman ang gawin niya, parang may nakamasid sa kanya mula sa anino ng kanyang nakaraan. Tuwing gabi, maririnig niyang nag-uumpisa ang malamlam na boses ng bata. Bumabalik ang mga salitang, "Gusto ko lang ng kalaro," na tila ba may diabolikong kahulugan na taglay. Isang gabi, habang nakatulog si Giselle, napaginipan niya ang dating bahay ng pamilyang Buenavista. Ngunit ang paligid ay nababalot ng kadiliman at paminsang magliliyab ng lihim na sekreto. Nakita niya ang bata na naglalaro sa harap ng kanilang bahay. Ngunit sa paglipat ng kanyang tingin, nag-iba ito ng anyo at naging isang anino na walang mukha ngunit puno ng galit. "Sasalubungin kita, Giselle," bulong ng anino, at bigla siyang nawala sa kanyang panaginip. Pagmulat niya, naroon ang mabagsik na anino sa kanyang harap, tila ba hinihintay siyang lumapit. Sa kabila ng takot na nararamdaman, lumakad si Giselle patungo dito. Ang buong kwarto ay napuno ng malamig na hangin, at napagtanto ni Giselle na tila ba siya'y inilalabas ng kanyang sariling panaginip. Bawat hakbang niya ay tila ba nagdudulot ng malakas na galit mula sa anino. Ang bata, na ngayon ay tila isang nilalang na puno ng kapusukan, ay bumulong, "Dito ka na, Giselle. Kasama mo na ang mga naglalakad sa kadiliman." Biglang nagising si Giselle sa kanyang kama, pawisang-pawisan at puno ng takot. Gayunpaman, nadama niyang may kakaibang kapangyarihan na sumusunod sa kanya, at tila ba ito'y nagpapakita ng masamang balak. Inisip niya kung paano siya makakawala sa kapangyarihang iyon na tila ba nagmumula sa anino ng pamilyang Buenavista. Sa mga araw na sumunod, pilit na iniwasan ni Giselle ang mga lugar na may koneksyon sa nakaraan ng pamilyang Buenavista. Subalit kahit saan siya magpunta, nararamdaman niyang may malupit na puwersang humahabol sa kanya. Hinayaan niyang kumalat ang kanyang kwento sa buong baryo, at sa tuwing may naririnig na naglalakad sa kadiliman, lahat ay nag-iingat at nagtatago sa kanilang mga tahanan. Ngunit sa isang pagkakataon, habang si Giselle ay naglalakad sa madilim na kagubatan, bigla siyang naipit sa isang lugar na puno ng katahimikan at hindi pangkaraniwang tila ba ang buong kagubatan ay naghihintay na mangyari ang isang hindi pangkaraniwang pangyayari. Tinanong ni Giselle ang sarili, "Ano ba ang gusto mo sa akin?"
Subalit walang sagot, nagpatuloy siyang maglakad sa kagubatan na tila ba nag-iisa. Sa kalaliman ng kagubatan, biglang nagtagpo si Giselle sa isang matandang babae na may hapak ng kababalaghan. Ang matanda ay nakatanim ng rosaryo sa kanyang kamay at puno ng kabaturan sa mga espiritu. "Giselle," aniya, "ikaw ay may kakayahan na harapin ang mga nilalang mula sa kadiliman. Kailangan mo lang mahanap ang sagot sa mga lihim ng pamilyang Buenavista." Dahil sa kawalan ng katiyakan, nagpasya si Giselle na sundan ang payo ng matandang babae. Dinala siya nito sa mga lugar na puno ng misteryo at mga lihim na saklaw ng pamilyang Buenavista. Habang naglalakbay, nasumpungan ni Giselle na ang mga espiritu sa Capiz ay hindi lahat masama. May ilan na naglalakad ng mapayapa, habang may iba na puno ng galit at hinanakit. Isang gabi, habang sila ay naglalakad sa tabi ng dating tahanan ng Buenavista, biglang lumitaw ang anino ng bata na laging bumubulong sa kanya. Ngunit sa pag-aayos ng kanyang takot, napagtanto ni Giselle na ang bata ay hindi nanggagalaiti ng galit. Sa halip, ito'y tila ba may pag-asa, naghihintay na mabasag ang nakaraang lihim at makuha ang kapayapaan. "Kaibigan, Giselle," wika ng bata, "ang lihim ng Buenavista ay may kaugnayan sa hindi nagkakasundong pagnanasa at pagtatangi. Ikaw ang magdadala ng katotohanan at kahulugan sa aming hindi malinaw na kamatayan." Sa pangako na mabunyag ang mga lihim at magdala ng kapayapaan, sumang-ayon si Giselle na ipagpatuloy ang kanyang misyon. Sa paglipas ng mga araw, tinuklas niya ang mga dating kwento ng pag-aaway at pag-aagawan ng ari-arian sa pamilyang Buenavista. Dahil dito, ang kanilang mga kaluluwa ay nananatili sa pagitan ng lihim at kasaysayan. Isang hating gabi, sa ilalim ng malamig na hangin at dilim ng gabi, nagtagpo si Giselle sa anino ng dating matandang may-ari ng Buenavista. Sa ilalim ng lihim na usapan, unti-unti ay nagbukas ang pinto ng kamalian at kaakibat na pag-ibig. Isinaysay ni Giselle ang kanyang natuklasan sa mga tagapagmana ng pamilya Buenavista, na siyang nagdulot ng paghihingalo ng kanilang mga kaluluwa. Sa tulong ng matandang babae at ang kanyang rosaryo, nagsimulang maglaho ang malupit na galit at hinanakit sa kagubatan.
Ang mga kaluluwa ng pamilya Buenavista ay unti-unting nakakalaya mula sa pagkakagapos ng kanilang nakaraan. Ang bata na dati, puno ng galit at pangako ng kamatayan, ngayon ay lumabas mula sa anino, puno ng kaligayahan at pag-asa. Ngunit, sa kabila ng pagbabagong ito, may isang anino na nananatili sa dilim, tila ba hindi handang bumitaw sa galit at pangungulila. Ano kaya ang sekreto nito at paano ito mabubunyag? Sa pagtatapos ng ritual ni Giselle, nagkaroon ng katahimikan sa kagubatan. Ngunit tila ba may isang anino na hindi pa rin nawawala. Nang buksan ng mga kaluluwa ng pamilya Buenavista ang pintuan ng kanilang madilim na nakaraan, lumabas ang isang malamig na hangin, at ang anino na tila ba lumalabas mula sa dilim ay napagtanto ni Giselle na may mas malupit pang lihim. Isang umaga, habang naglalakad si Giselle sa baybayin, nararamdaman niyang may nagbabantay sa kanyang likod. Paminsang naririnig niya ang malamlam na tawa ng isang babaeng naglalakad sa kanyang pagsunod. Ngunit tuwing lilingon si Giselle, wala siyang makitang tao. Isang araw, natuklasan niyang ang babaeng iyon ay isa sa mga kaanib ng pamilya Buenavista na di umano'y nagtangkang sumunod sa mga yapak ng mga kaluluwa na lumaya na. Dapat mong bantayan ang mga lihim ng Buenavista, bulong ng babaeng anino kay Giselle. Hindi lahat ng masama ay natatapos sa pagtuklas ng katotohanan. May mga paminsan-minsan na nagtatagumpay sa paglikha ng kanyang sariling kababalaghan. Hindi matinag ang takot sa puso ni Giselle, ngunit batid niyang kailangan niyang harapin ang aninong ito upang mapanatili ang kapayapaan. Sa kanyang pagsusuri sa mga kwento ng nakaraan, natuklasan ni Giselle ang masalimuot na pag-ibig at pagnanasa na nagbunsod sa isang tao sa pamilya Buenavista na magdulot ng galit at paghihiganti sa kanyang mga kamag-anak. Sa paghahanap ni Giselle sa katotohanan, napagtanto niyang ang aninong ito ay si Rosa, isang kaanib ng pamilya na nabigo sa pag-ibig at pinili ang landas ng dilim. Sa kanyang pag-aalinlangan at pagkawatak-watak, si Rosa ay nag-ambisyon ng kakaibang kapangyarihan at ngayoy nagtatangkang baguhin ang kasaysayan ng pamilya Buenavista. Isang gabi, habang si Giselle ay naglalakbay patungo sa dating tahanan ng Buenavista, bumangon si Rosa mula sa dilim at nagsanib puwersa sa kanyang paligid.
Sa pagguhit ng mga salitang di kilalang ritual, nagtagumpay siyang ilabas ang mga kaluluwa na inilaya na ni Giselle. Tila ba ang kanyang galit at hinanakit ay nagbigay buhay sa masamang kaharian na likha niya. Sa tindi ng hangin at kulog, nagsimulang dumating ang mga anino ng mga tagapagmana ng Buenavista, ngunit ito'y tila ba hindi sapat sa kapangyarihan na itinatag ni Rosa. Si Giselle, sa kanyang takot at tapang, ay nagpasya na harapin ang anino ng dilim. Sa pagtatagumpay niya na ilabas ang kanyang sariling tapang, nagtagumpay siyang makalaban sa mga kapangyarihan na nagdulot ng kadiliman sa Capiz. Sa gitna ng dilim at bangungot, lumaban si Giselle laban kay Rosa, ang aninong handang talunin ang lahat upang mapanatili ang kanyang kapangyarihan. Ang kanilang laban ay nagdulot ng mga paminsan-minsan na pagkakasalpukan ng lihim at kapangyarihan, saan muling nagsanib puwersa ang mga kaluluwa ng mga Buenavista upang ipagtanggol ang kanilang sariling kapayapaan. Nang dumating ang oras na tila ba ang lahat ay magiging panganib, nagising si Giselle sa kanyang kakayahan na manindigan para sa katarungan. Sa kanyang pagtutok sa pag-ibig at pag-unawa, isinambulat niya ang katotohanan na likas na naruroon sa puso ni Rosa, ang pagkamis sa pagmamahal, ang pagnanasa sa pag-ibig na hindi natupad, at ang pait ng hinanakit mula sa mga pangako na hindi naganap. "Naiintindihan ko ang iyong sakit, Rosa," pabulong ni Giselle. "Ngunit kailangan nating harapin at yakapin ang katotohanan. Ang pag-ibig ay hindi dapat maging dahilan para sa kaharian ng dilim. Sa halip, dapat itong maging ilaw na nagbibigay liwanag sa ating mga puso." Sa malambot na tinig ni Giselle, nagbago ang anyo ni Rosa. Ang kanyang galit at kapangyarihan ay unti-unting napalitan ng lungkot at pangungulila. Sa pag-iiyak, nagsimula siyang maglaho sa dilim, at ang kapayapaan ay dumating sa lugar na tila ba noon ay binitiwan na ang lahat ng pag-asa. Ang mga kaluluwa ng mga Buenavista, na nagtatagumpay sa kanilang laban, ay nagbigay galang kay Giselle at pagkatapos ay tahimik na naglaho. Ang bayan ng Capiz ay nagkaroon ng bagong pag-asa at kapayapaan matapos ang matagal na pagkakasira at pag-aalab ng galit.
Mula noon, nagsilbing tagapamana si Giselle ng mga kwento ng kababalaghan sa Capiz. Hindi lang ang mga kwento ng takot, kundi pati na ang kwento ng pag-asa at pagbabago. Itinuloy niya ang kanyang misyon na magsilbing ilaw sa dilim, at ang bayan ay bumangon mula sa malamlam na kasaysayan. Ngunit sa kanyang paglakbay, nagkaroon si Giselle ng pangitain, ang anino ni Rosa na tila ba nagbigay paalam sa isang pagluha ng kalungkutan. Ang pag-ibig at pag-unawa ni Giselle ay nagbigay daan sa paglaya ni Rosa mula sa kanyang sariling pagkakakulong. Sa huli, may bahagi ng puso ni Rosa na nagnanais ng kapatawaran at katahimikan. Isang taon ang lumipas matapos ang pagpapamahagi ni Giselle ng mga kwento ng kababalaghan sa Capiz. Sa kabila ng mga pagbabago, ang mga kwentong ito ay nagbigay inspirasyon sa mga tao na harapin ang kanilang takot at harapin ang sariling mga demonyo. Ang bayan ay umunlad, at ang mga espiritu na dati nagdudulot ng takot ay naging mga tagapagtaguyod ng kapayapaan. Ngunit may isang gabi, habang si Giselle ay naglalakad sa baybayin, napagtanto niyang may isang anino na sumusunod sa kanya. Sa halip na takot, napagtanto niya ang tahimik na pangangailangan ng kaluluwa, ang paglisan mula sa mundong ito at pagsabog sa lihim na pagmamahal. Lumapit si Giselle sa anino, at sa huli, nagtagumpay siyang magbigay kasiyahan at kapayapaan sa isang kaluluwa na matagal nang naghihintay sa kanyang paglaya. Sa paglipas ng mga taon, ang bayan ng Capiz ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Ang mga kwento ng kababalaghan ay naging bahagi ng kanilang kultura, na nagbibigay aral at inspirasyon sa bawat isa. Si Giselle, bagamat may mga galos mula sa kanyang pakikipagsapalaran, ay nanatiling tagapagdala ng liwanag sa dilim. Sa pagtatapos ng kanyang kwento, iniwan ni Giselle ang bayan ng Capiz na puno ng pagbabago at pag-asa. Ang mga espiritu ng nakaraan ay nagtagumpay na magsanib puwersa para sa kapayapaan at katiwasayan. Sa huli, natutunan ng lahat na ang pagmamahal at pag-unawa ay higit na makapangyarihan kaysa sa anumang dilim o takot na maaaring dumating. Ang bayan ng Capiz ay lumipas sa malupit na kadiliman, at ang kanyang mga tagahanga ay nagsilbing tanglaw na nagbigay liwanag sa landas. Si Giselle, bagamat naglaho sa kanyang paglalakbay, ay iniwan ang kanyang alaala at inspirasyon sa puso ng mga tao.
Salamat sa inyong panunood. Sa panibagong kwento ng katatakutan, huwag kalilimutang mag-subscribe, like and share, please. Baka naman tulong nyo na sakin para mas pagsipagan ko pa. Maraming salamat hanggang sa susunod na kwento dito sa Kwento ng Kaba.